Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging naninigurado sa dapat ikikilos at isasalita, ng laging may good energy sa paggawa, at ang nais ay mag-isang gumagawa ng trabaho, sa pagkita ng pera ay hindi gagawa ng kalokohan, at sa trabaho ay laging nakapokus sa lahat ng gawain sa buong araw, mas maingat sa sinasabi, laging mapang-arap sa bagong pagkakakitaan, at may kadaliang mainis ngayong araw, at hindi gagawa ng alanganin sa pinagkakakitaan. Gusto ay may mahabang trabaho, ang nanaisin ay pahinga ng katawan at isipan sa gabi. Aries, mga numero sa loto number 18, number 23, number 20, number 29, number 11 at number 14. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi papasok sa mga alanganin na mga biglaang kikita ng pera, dahil matapat sa mga magagawa para walang iniisip na suliranin, ayaw ng mga usapang kabastusan at tuksuhan ng pag-ibig, may malambing na pag-ibig at wala sa isipan ang magselos kagad, sa trabaho ay laging matyaga at maingat para sa pag-asenso sa buhay ang laging pangarap, nang maging masaya ang pamumuhay ng pamilya, at masipag at masinop sa pamamahay. Taurus, mga numero sa loto number 5, number 32, number 7, number 24, number 41 at number 30. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging inuuna na makagawa ng kasiyahan para sa buhay pamilya, masipag at matyaga. Dahil inspirasyon ang pamilya sa mga ginagawa, may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya, may matahimik na ugali na mas gusto ay gumawa kaysa makipagkwentuhan, at hindi makukuha sa mga pakiusapan. May matapat na ugali sa trabaho, para makakuha ng maayos na pagtaas ng sweldo, maaruga sa pagkain ng pamilya at kalusugan, ayaw ng mga usapang kaberdehan at paligoy-ligoy. Gemini, mga numero sa loto number 36, number 22, number 10, number 29, number 2 at number 15.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop sa pamamahay. Para laging maging masaya ang buhay pamilya, matyaga sa buhay at sa mga gawain at laging naninigurado sa mga sinasabi at sa paggawa, may matang laging nanunuri sa kausap para makakaiwas sa suliranin, at matahimik na araw ang gusto, at mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, matapat sa sarili at sa trabaho para laging makakaiwas sa problema, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong sa mga kapatid, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Cancer, mga numero sa loto number 6, number 24, number 29, number 18, number 40 at number 27. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ay mas gusto pa nga ang nag-iisa para makatapos ng maayos. At maligaya ang pakiramdam pagkasama na ang pamilya. Na madisiplina sa mga ginagawa, laging masipag para sa gagawin dahil ang nasa isipan, hangga't masipag ay nakakagawa ng pagbabago sa buhay ng pag-unlad. Wala sa isipan ang magselos kagad pero may ugaling madaling pwedeng magduda, at maaruga sa pagkain ng pamilya, na nagbibigay ng positive energy ng swerte para maging masipag, at ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy, na malambing sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa loto number 15, number 30, number 2, number 42, number 33 at number 4. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay masigla ang aura para ang good vibes ng swerte ay hindi mawawala ang nasa isipan, may ugali na bigla ang magiging maselan at mapagsuri sa mga nakikita, at maaruga sa pagkain ng pamilya na may matapang na ugali hindi basta umaatras, kung alam na nasa tama ang mga ginagawa, masinop sa pamamahay at ganoon din sa trabaho para laging maayos na makakagawa, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Virgo, mga numero sa loto number 33, number 21, number 1, number 40, number 27 at number 15.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging maingat kahit may matalinong pamamaraan at hindi gagawa
Ng kabagalan sa mga gawain, may ugali na matapang paggustong magsalita ay gagawin, at maaruga sa pagkain ng pamilya at masinop sa kabuhayan, at laging uunahin na mapasaya ang buhay pamilya, may mata na matalas at kung magsasalita ay laging nasa maayos na katwiran, ayaw ng mga usapang kaberdehan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao sa mga gawain, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Libra, mga numero sa loto number 40, number 32, number 6, number 27, number 40 at number 9.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging may ugaling mapagsuri at masinop at ayaw ng kwentuhan pag may ginagawa, at laging matapat sa buhay sa trabaho at tahanan, maaruga sa pagkain ng pamilya nang mapanatiling maganda ang bawat kalusugan, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pag kailangan, wala sa isipan ang pagseselos kagad, may tiwala sa minamahal. Scorpio, mga numero sa loto number 19, number 13, number 24, number 30, number 42 at number 31. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, hindi basta magpapautang ng pera sa ibang tao para sa pamilya. Gustong maibigay, may matapang na ugali na mahaba naman ang pasensya, at kung gagawa ng trabaho ay maingat kahit sa pagsasalita ay maingat din para walang maging makakaaway. Matahimik na araw ang gusto at laging inuuna ang pamilya kaya maingat sa kinikitang pera. May pagkaselosa o seloso ngayong araw, pag nagselos ay matapang, malambing sa pagmamahalan, madisiplina sa gawain, ayaw ng usapang mahaba at paligoy-ligoy. Sagittarius, mga numero sa loto number 25, number 10, number 23, number 17, number 36 at number 30. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maselang pwedeng Maging ugali mas gusto ang mapag-isa pag may gagawin, masipag na laging uunahin na makagawa ng naaayon na trabaho, pero hindi naman basta magbibigay ng pagtitiwala kagad ng laging safe sa mga magagawa, sa trabaho ay mabusisi na ayaw ng usapang mahaba, at maingat sa hawak na pera para sa pamilya ang pera, wala sa isipan ang magselos tiwala sa minamahal. Capricorn, mga numero sa loto number 16, number 9, number 43, number 8, number 37 at number 20. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay masinop. Kung may dapat gawin ay walang gagawin na pagpapataan, may katapangan ang ugali na mapagsuri ang isipan sa kausap at pinag-uusapan, masipag sa gawain ayaw ng may makikialam sa kanya, masinop sa pera hindi magpapautang kagad sa pamilya ang perang kinikita, striktong ugali sa trabaho pag may nasabi ay gagawin at ayaw ng mga suhulan ng pera, malambing sa pagmamahalan. Aquarius, mga numero sa loto number 8, number 25, number 9, number 30, number 33 at number 11. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay laging maaasahan para sa mga gagawin, dahil mas gusto pa ang makagawa ng pagtaas ng pagkita ng pera, at laging masigla ang isipan pag may gagawin para ang aura ng swerte ay makaipon ang nasa isipan, at hindi nagpapataan. Sa dapat na matatapos na trabaho laging masipag, wala sa isipan ang magselos at kung kikita naman ng ibang pera ay ayaw ng may kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Pisces, mga numero sa loto number 7, number 25, number 11, number 8, number 34 at number 20.